Hello mga mi! Welcome back again to my Kusina series. So for today's mini vlog again mga mi ay ipapakita ko sa inyo yung aking nalutong fried chicken. Ayan. So medyo mainit-init pa siya mga mi kasi bagong hango sa ating kawali. Ayan. So eto na mga mi, wala akong oven na ginamit kung hindi sa kalan ko lang siya inihaw mga mi. Ayan. So isa ito sa request ng aking kapitbahay na gusto daw niyang ulamin. So mga mi, hindi naman tayo madamot mga mi, at tayo naman ay marunong magluto. Kaya naisipan kong ipagluto ang aking kapitbahay kasi nga mga mi, gusto daw niyang mag-ulam ng fried chicken. So eto na mga mi, minarinate ko siya ng dalawang oras. Yan, yes, two hours ko siyang minarinate and then yan, frinied ko muna siya, tsaka, tsaka ko inihaw mga mi. Ayan, so tara mga mi, lagay na natin dito sa ating serving plate yung ating naluto and then tsaka natin siya hihiwalayan ng ulam niya para bukas mga mi. Ayan. So ayan na mga mi. So mga mi, ito na yung ating nalutong fried chicken mga mi. Ayan, so napaka-juicy niya mga mi. At ang sarap ng pagkakamarinate niya mga mi. Ayan. So ayan, slice muna natin mga mi. Wow! Dapat pala malaki yung pang-slice natin mga mi. Ayan. So ayan, binibiyak ko na siya mga mi. Ayan. So nilagyan ko siya ng palaman sa loob. Ayan. So ayan na, lutong-luto na talaga siya mga mi. Ayan mga mi, welcome back again. So ayan, ito na yung ating nalutong lechon manok. Ayan, so it's time for tikiman na mga mi. Titikman muna natin yung ating naluto. Ayan, so ito, meron siyang pitcho dito. Ayan, naghiwa na lang ako ng pitcho para mas madali nating matikman at mahiwa.
Mm-hmm. Ang sarap niya mga mi. Yan. So ito yung naluto natin, lechon manok mga mi na ating minarinate at inihaw sa kalan. Ayan. So nilagyan ko ng mga palaman sa loob. Nilagyan ko siya ng lemongrass, bawang, sibuyas, ayan. Tapos pinakuluan ko siya sa Sprite. Hmm. Ang sarap niya mga mi. Kanin na lang ang kulang. Ayan. So tara, gawain na natin at bibigyan na natin si kapitbahay. Ayan. Dahil ito ang kanyang request na lechon manok. So, ayan, nilutuan ko na siya at wala na siya masasabi. Ayan. So, tara mga mi.